Hi mga katrops, magandang umaga, magandang araw. Ngayong araw nga parang ito may pupuntahan tayo kasama ating mga kabarkada. Kaya tara, samahan niyo kami. At nandito nga tayo mga katropa sa bayan ng Sariaya. At ito ang isa sa mga lumang bahay dito sa bayan ng Sariaya. At ito naman ngayon ang simbahan, ang St. Francis of Assisi Parish Church dito sa bayan ng At ito mga katrops yung kasama natin bata na pagbibigyan sa kanyang gusto.
A few moments later.
At nandito na nga tayo mga katrops sa ating destinasyon, isang fast food chain sa bayan ng Sariaya. At ayan mga katrops, tuwang-tuwa yung ating bata na pagbigyan na sa kanyang gusto ang kumain dito sa McDonald's. McDo, baka naman!
Tutoy Bayot, dali, pili na. Ano gusto? Tutoy Bayot, pili na. Ano gusto?
Pagkatapos nga pala namin kumain, nagdiretso kami ngayon sa palengke. At ayan mga katropa, yung ating bata, tuwang-tuwa na. At ngayon gusto naman siyang ibili ng laruan, ang baril-barilan. At ayan mga katrops, mukhang gusto naman ng ating bata ng sapatos at tsinelas. At syempre mga katrops, hindi mawala sa amin aming mga kalokohan. Bumili kami ng Robust para sa aming kabarkada. Papainom namin ito sa kanya. At ayan mga katrops, amin itong dinurog para mas mabilis matunaw. At ayan mga katrops, nilagay namin sa juice yung Robust. At yan mga katrops, mag-aabang na lang tayo ng magiging resulta.